Hello guys, sa video na ito kasama ko si Nicole, si Rhea, si Raquel. Naglalakad kami papunta sa isang tindahan kung saan doon kami bibili ng samyang. Let's go! At baka napapansin nyo na meron kaming dalang color green, hindi po yan banner ha, at hindi po kami umaattend ng alay lakad. Sinadya talaga namin yan kasi siyang payong hindi kami kasya lahat. At ngayon, tatawid na yung tatlo para talaga mga Powerpuff Girls. At right now, nandito na tayo ngayon sa isang tindahan.
Ang anghang ng mukha mo, Day.
Grabe ka, Christian. Wala pa nga ako nakakain.
Ah, di ka pa nakakain. Nicole, kumakain ka ba ng samyang?
Oo.
Ikaw, kumakain ka samyang. Kaya pala yung...
Cute! Tingnan nyo guys, sobrang cute.
Ano yan?
Nerds.
What's that?
Mahal to siya sa 7-Eleven sa 100 ka cute.
Di ka pa kumakain, Nicole. Maanghang na yung mukha mo. <laughs> Joke lang. Tara! Kuha daw 5, Yami. Kuha nga 5. Ikaw ha, ngupit ka pa ha.
Sorry, ate.
Ngupit ka pa ha. No, si Rian, no, nangupit no. <laughs> Joke lang. Kulang lang pala. Kulang lang.
Kulang lang, guys.
Kulang yung buhay mo pag wala siya.
Ayun guys, nakabili na kami ng samyang. Excited na ako kainin namin to. Kaya let's go! Tara, tara, tara!
So ngayon guys, kinukutaw. Anong Tagalog ng kutaw? Hinahalo.
Mekas, mekas,
Mekas, mekes. Minamekas-mekes na nila yung ano guys, yung juice.
Yung juice.
Juice. Kaya ngayon, habang kumakain tayo ng ano ha, ng Samyang Challenge ha, kailangan ano, ihawa san chanilas. Kailangan ano ha, kailangan English tayo magsalita ha.
What?
Oo. Makipagtalasan tayo ng English.
Hindi ba kami marunong mag-English, uy?
English tayo. Kasi
Sige, sige, balag. English pa ka na lang eh. Pagawas na niya itong mga wrong grammar.
<laughs> Para marinig tayo. How much your age daw? Para marinig, para maintindihan ng mga viewers natin sa South Korea, kailangan English.
Langkat na. Mekos na dyan. Na mekos, mekos.
Mekas mekes. And for today's video, anong gagawin natin?
Mag-Samyang Challenge.
Yan, Samyang Challenge. Ito, ano daw? Wait lang. Pahawak daw ako ng bag ko, Rhea. Yan, palihog ako. Grabe, ang ganda ng bag ko. Ako lang nagsasabi niyan. <laughs> Ito, tingnan ko dito. Ano, sinong sasali sa challenge, magbibigay ako ng peso na consumption price. Oh, peso. Ito, oh.
1 peso?
Ito. Yan. Kakasama kayo sa challenge? Sa yan. Kung sinong manalo, tignan ko dito kung meron pa ba nalagay. Uy, wala na.
Ready na ba kayo sa Samyang Challenge?
Ready na.
Ready na. So, kung sino yung ano tawag dito? Kung sino yung hindi iinom ng tubig, merong 100 peso daw.
Wow!
100 pesos daw. Kung sino yung ano, maanghang, merong ano, ito, yan, isang piso. Huwag nyo mamaliitin to ha, kasi di mabubuo yung 1 milyon kung walang piso ha. Yan. Huwag nyo itapon yung piso. Sabi ni Nicole, bakit pa kaya ako sumama dito? <laughs> Di, joke lang. So ngayon, para mas mabilis guys, lagyan nyo na sila isa-isa, Rhea.
Okay.
Yan, lagyan nyo na. Yan, si Rhea pala yung pinaka-ate nila dyan. Ay.
Uy, dili, uy.
Sino ba yung pinaka? Ha? Sino ba yung una birthday?
Siya.
Kailan birthday ni Nicole?
Sunod kay siya.
April.
Ay, ako. Sunod.
April.
Oh, wait, September mga
September, April, tapos
Pero mas guwang na
November.
November. So, mas matanda si Nicole sa inyo? Ah.
Hindi lang halata.
Di lang halata.
Baby face kasi siya.
So, ate si Nicole, pangalawa si Rhea, pangatlo si Raquel. Ah, ako yung bunso, di ba? <laughs> Yan.
Ampon.
Bunso. Nawawalang. Ready na ba kayo sa 100 peso na pwede kayo manalo? Para Meron kayong pangbaon sa school.
Ready na!
Ah. Yan lang muna, 100 pesos lang muna. Yan.
Pantay ang kadaghon.
Grabe oh. Galing pa to sa kasulok-sulukan oh. Galing pa to sa Alkansya oh.
Wow.
Kinuha ko lang talaga to para ipamigay.
Wow.
Yan.
Gamay ra kayo. Ko ay karakilo kay daghan kayo. Asak ko. Ako.
Sakto Roman, Roman.
Sige.
Pwede mo na mag-juice daan.
Dili.
Pwede, pwede.
Wala.
Wala pa man.
Wala pa man.
Oh, sige.
Wala pa man.
Oh. Huwag niyo ubusin ha.
Gamay ra, gamay ra.
Para kuan.
Mangay kog lip tint daan be para di ni matangtang.
Siyempre dito ako. Kasi ako yung watcher.
Mag lip tint daan be.
Basta maluspad ta ba?
Pero wala kang kutsara.
Wala. Walang kutsara. Paano to? Walang plastic. Ah, wala.
Mikos mekos na yan.
Wala
Walang plastic. So ngayon guys, hindi sila nakadala ng kutsara or tinidor para sa akin. Kaya sakto talaga, sila lang yung magcha-challenge.
Ay,
After ka.
Huh?
After ka.
So dyan lang muna yan. Kasi pag walang maanghangan sa inyo, doon ako kakain. At sa video na ito, magmumukbang kami ng 1 milyon na samyang. <laughs> Grabe no? Pina-Mr. Beast ba? So ayun guys, magmukbang kami ng
Nang samyang.
Yang samyang. Samyang challenge to guys. Kung sino yung matagal iinom ng juice, siya yung may ano, reward na 1 million pesos.
1 million daw.
1, 10, 100,000, 1,000, 100,000, million. Tapos, 7. Okay. 1 million minus 4 na 0. Ah. So, ayan guys. Ready na ba kayo?
Ready na!
Saan yung shades ko para magmukha akong pogi? Oh my God! Wow! And 3, 2, 1, let's go. Ah, nag-ano pa, nagdasal pa si Rio. Tignan natin ha. Tignan natin yung reaction nyo ha. Para sa 100 peso ha. Kakasa sila sa challenge oh. Para sa 100 peso. Oh. Ano na? Masarap ba?
Masarap.
Anong masasabi mo, Rhea?
Maanghang.
Maanghang? Ikaw, Nicole?
Maanghang.
Ikaw, Raquel? Maanghang ba? Di ako naanghangan ah.
Hindi ka kasi kumakain.
<laughs> Yan. Sa kayo nag-request niyan eh. Gusto niyo Samyang challenge eh.
Dito ba nire-request na?
Oo, kayo nag-request niyan eh. Oo. Usap-usap kayo para, ano, para hindi halata. Yan.
Paspasan niyo.
<laughs> Oh, papaspasay. Kung sinong una makaubos, siya yung panalo. Tapos hindi umiinom ng maanghang ha. Wow. Ah. Oh, ano nangyari sa'yo, Rhea?
Hangit siya.
Hindi.
Lami man siya.
Si ano, si Raquel, di na kumikibo. Si Nicole parang wala lang oh. Grabe talaga si ate oh.
Dili hang.
Hangan pero
Hindi na anghangan si ate Nicole. Para lang kumain ng pansit canton si Nicole. Grabe talaga oh.
Hangan siya.
Oo. Ano nangyari sa mukha mo? Ba't ka umiiyak? Huwag ka umiyak. <laughs> Huwag ka umiyak. Oo.
Samot na sa katungkol sa.
Katong time sa puro ba no?
May tanong daw yung viewer sa inyo.
Go.
Ano daw yung pambansang puno daw?
Nara.
We, Nara ba?
Nara.
Ikaw, Raquel, ang pambansang puno?
True, Nara.
Nara.
Ikaw, Nara. Anong pambansang hayop? Except sa kapitbahay. Ay, grabe ka. <laughs> Anong pambansang hayop?
Kalabaw.
Ha? Kalabaw? Hindi. Ikaw.
Kuan.
Ikaw.
Isa tawag ato Eagle? Langgam. Langgam to.
Ay.
Parot?
Langgam to siya.
Ano?
Eagle.
Eagle eh?
Ha? Hindi nyo alam?
Ano?
Unsa ka lang?
Gisid oh.
<laughs>
Kanang gamay nga bird. Kato galing.
Agila?
Maya? Di katong nga to siya. Kapila na ba?
Maya! Maya!
Maya di ay.
Ay, pabansang hayop.
Langgam man gud.
Muna, nag-away na sila. Anong pabansang laro?
Luksong baka.
<laughs> Ikaw, Nicole. Uy!
Naurot na.
Uy! Uy, 100 na si Nicole, oh. Si Patakraw.
Si Baktakraw?
Grabe, oh. Iniba naman daw, basketball naman daw. Yan. Dahil nanalo si Nicole, meron kang 100 pesos. Grabe talaga si Nicole, oh. Dahil, ano, matagal sila nakaubos, meron silang consummation price. Yan. Sana tanggap.
Namoy no?
Wait lang, tanggapin niyo muna yung consummation price. Ito. Yan, oh. Grabe, oh. May piso din. <laughs> Meron silang piso, guys, oh. Yan. Baka sabihin nyo, guys, grabe, ang damot naman.
Ikaw na daw.
Ha? Baka sabihin nyo, ang damot naman ni Tian TV. Hindi pa naman kumikita na malaki yung vlog natin, eh, di ba?
Oo, hindi pa yan kikita.
Para kikita to malaki, huwag nyo skip yung ads.
Pwede na Tubig?
Tama ba?
Ay, kuan?
Oh, inumin nyo na.
Tagumpay!
<laughs> Oh. Ba't ka iyak? Huwag ka umiyak. Oh, si Rhea. <laughs> Anong nangyari sa mukha mo, girl? Umiyak sila. Bakit naman ganun?
Naway mo kasi.
Sinabon ko naman. Ano masasabi mo, Raquel, na sa kinain mo? Para kang pinarusahan ah. Ano masasabi mo? <laughs> Wala na silang masabi, oh. Maanghang.
Masarap siya kasi.
Ikaw, maanghang. Ikaw, Nicole, ano masabi mo?
Ganun din, masarap pero maanghang.
Gaya-gaya lang kayo ah. <laughs> Uminom na kayo.
Una.
Naubos nyo na pero di nyo pa nasagot yung tanong ko. Ano? Anong pambansang tsinelas? Unang sagot!
Spartan.
<laughs> Crocs. Spartan, Crocs sa'yo, Rhea.
Crocs ay kailangan kasi Crocs.
<laughs> Anong pambansang sapatos dati? Oo. Kung naabutan mo, yung may puti na may black.
Adidas.
Vans.
<laughs> Yung old school. Maanghang ba? Musta ka na pala, Rhea?
Okay lang.
Okay lang. Musta naman yung Ah, sa school, no?
Sa klase, guys.
Ikaw, Nicole, musta naman? Grabe. Okay lang. Grabe talaga sa si Nicole magsalita. Ang daming words na sasabi. <sighs> Sa sobrang dami, isa dalawa lang. Ikaw, Raquel, anong masasabi mo dahil pinaiyak ka na naman? <laughs> Wala. Pero maanghang talaga. Musta naman yung school mo?
Okay lang.
Okay lang. <laughs> Grabe yung sagot niyo, ha? Puro okay lang ah. <laughs> Maanghang na talaga oh. Si Nicole parang wala lang oh.
Hindi ako naanghangan. Naanghangan ako sa <laughs>
Kumain ka kasi.
Pagmukhaan ka, huwag tayo milanat.
Ha? Huwag niyo sabihin na may lagnat ako, secret lang yun. Di nila dapat malaman, yung mga nanood lang, di ba? Mga viewers. Yan. Di ako umiinom ng baso, ah. <laughs>
Hindi naman mainom baso dahil.
Ah, di naman pala talaga mainom yung baso.
Ikaw na sad.
Ha?
Ikaw na pod.
Sino yung papayag na kakain ako ng samyang?
Ate.
Kami.
Ay.
Kaming dalawa.
Bawal man ako kumain ng samyang. Bawal ako kumain, pero dahil sa inyo, kakain ako syempre.
Pigil mo yung juice kay mawa o niya.
Pero mawala siguro to. So ito yung pinakamaanghang guys kasi nandito lahat ng sauce.
Sauce.
Sinipon sila guys, umiyak na. Oh. Nasaan yung tinidor? Pahiram ako tinidor.
Ay.
Oh, di pa naubos ni Rhea yung sa kanya.
Wait lang. Ay,
Yung saan na lang, may kutsara.
ay.
Parang para sa akin basic lang. Pag di ako maanghangan, maubos ko to ng 5 seconds, ibalik niyo yung 100.
<laughs> 5 seconds, di na mahiway.
<laughs>
Nalaanghangan siya. Diretso ito.
Hindi maanghang. Hindi maanghang.
Tumutulo na yung sipon ko.
Hindi man siya maanghang. Ayoko na. Roy, <laughs> Roy, kung nanonood ka, para sa'yo talaga to, Roy.
Uy, dapat ubusan mo.
Ubusin?
Hamunin mo si Boy Tapang.
Boy Tapang, hinahamon kita. Sa pagkuha mo kay Cherry White. <laughs> Kutis.
Kapareho.
Ang kutis talaga, pero ayaw mo na ha.
Wala dihang ako ah.
Yung kadihang.
Hindi naman daw naanghangan. Kasi yung mga
Tingnan nyo guys, lumuha na ako.
naanghangan guys, umiiyak yan.
Nangal ko alam din niya itong mga baba.
Tulad ni Rhea, umiiyak.
Mga orange.
Nalimpuran ko ni.
Ngayon guys, is papunta kami sa plaza. Kasi ano bibili natin, Roy?
Pizza.
Pizza at saka milk tea. Bili ka, Roy. Isa ka pizza Hawaiian. By the way guys, nandito kami sa Liloan kasi bumili si Roy ng pizza. Bibili kami ng pizza guys at saka milk tea. Okay na ka, Roy? Alita ka, ate. Pangga Pearl. Ano? Lima? Wala na yan. Ang isa lang ito, kay buti lang ice cream.
Ice cream, okay. Kanila? 214.
Ay, salamat. Makakuha na dito ni mga 400.
So yun guys, nandiyan na sila Rhea. Yan. Hindi yan si Rhea. Ito si Rhea. Yan, tsaka si Roy. Thank you pala kay Roy dahil sa pagsama niya. Yan, may dala silang ano. Thank you Tita Marilyn sa pag ano. Thank you. Thank you Shopee! Thank you Shopee! Grabe, ang bait talaga ni Rhea oh. Tsaka ni Roy oh. Grabe talaga oh. Gwapo ng cameraman mo ngayon ah. Sabi ni Tita Marlene, gwapo daw. Roy, thank you. Kiss ko, be.
Thank you,
Thank you,
Thank you,
Roy!
Roy.
Roy.
Hello, salamat na ako
Thank you, Rhea.
Thank you, Rhea.
nga ako nag...
Thank you.
Bait naman ni Rhea, oh.
Ano, Jude, dapat mag-thank you.
Thank you, Rhea. Parang umitim ka. Ah, yung suot mo lang.
Ala, alangan. Kay galing kasi kami sa init, day.
Yung suot mo lang yung umitim. Ah.
Tapos, di ba, nag-street dancing kami noon.
Kaya pala. Ito, parang lumiwanag sila.
Si Raquel lang.
Raquel lang.
Oo. Ano sabon mo, Raquel?
Safeguard.
Bioderm.
Safeguard. Ikaw, Rhea.
Safeguard. Front row.
Ikaw, Nicole, Barita.
Sir.
Ay, Surf!
Sir.
<laughs>
Surf! Yung totoo, anong sabon ni ginagamit mo?
Kahit ano.
Kahit ano. Kahit sabon ng plang plato.
Mm. <laughs>
Ikaw rin, anong sabon mo rin?
Oh,
Ha? Safeguard.
pwede na makuha.
Safeguard? Ah, dami yun. Magkasame sila ni Raquel.
For you and
Safeguard. <laughs> So, thank you. Anong sasabihin nyo?
Thank you.
Ni?
Tita Marilyn!
Tita Marilyn.
Ah, thank you, Tita Marilyn. Saan kay Roy? Saan ka, Roy?
Oh, wait lang.
Asa di mo dodong ro?
Ilagay muna natin to. Thank you, Rhea, tsaka Roy sa pagbili ng ano.
Welcome.
Yan. Ano masasabi mo, Rhea, sa binili mo? Sulit ba yung binili mo?
Sulit.
Sulit. Masarap ba?
Masarap.
Karoy.
Mm. Ikaw, Roy, masarap ba? Parang mayroong ibang iniisip si Roy ah.
Hindi pa naka-move on.
Kaya ramdaman mo na ha. Sabi niya, makiramdam ka daw. Ah. <laughs> Ikaw, Raquel, parang di din umiimik si Raquel ah. Meron ka ding pinaparinggan, Raquel? Ah, wala. Ikaw, Nicole, meron? Wala.
So ngayon guys, meron ako isisingit sa inyo. Nandito ako ngayon sa lugar kung saan lugar nila Rhea to, Rhea May Aliviado. So kasama ko ngayon yung team, sila Roy, sila Raquel, sila Nicole, sila Rhea May. So si Sandy pala, shout out sa iyo Sandy. Medyo malayo ka talaga pero babawi kami sa iyo. Babalik, baka punta kami dyan soon. Di natin alam, di ba? Dyan sa lugar nyo. So yan, ito pala yung mga kasama ko guys. Yan, nagba-vlog pala to sila guys. Di pa sila masyado nagba-vlog kasi nandito pa sila sa channel natin ngayon. Pero soon, pag kailangan na nila mag-vlog talaga, at least nakasubscribe na kayo sa kanya, sa kanila. So ito, subscribe nyo yung vlog nila guys. Ito. Yan. Ano pangalan ng vlog mo, Rhea? Yan.
Rhea May Aliviado.
Yan, YouTube channel, di ba? Yan. So ikaw, Nicole, anong pangalan ng channel mo, YouTube?
Nicole Moreno.
Na, Nicole Moreno. Ikaw, Raquel, anong pangalan ng channel mo?
Wala pa.
Sabihin mo channel, ibig sabihin. 1, 2. <laughs> Ano pangalan ng channel mo?
Raquel.
Ah, Raquel. Ah, soon na niyan, di ba? Di ba? Soon. Wala pang channel si Raquel, pero abangan mo soon. So ito, syempre, ito yung pinakabida, guys. Yan.
Sir, can I ask something? Can I ask something, sir?
Yes.
What you do for a living? Ano yung ginagawa mo sa buhay mo?
Nagbabanding lang at nag-iisa, nagbablog.
Tapos hinihintay siya.
Hinihintay siya.
Ah! <laughs> So ngayon guys, ito pala si Roy guys, yung kasama natin sa vlog. Don't forget to subscribe sa channel niya. Ano pala ang channel mo, bro?
Roy TV Vlog.
Roy TV Vlog. So ngayon guys, kung hilig kayo mag ano tawag dito, yung mga adventure, yung kain-kain, di ba? Kasi halata yan sa tiyan, no? Yan, kain-kain. <laughs> Kung hilig kayo magkain guys, mag-ihaw, maglechon, you can call Roy kasi naglechon yan eh, tama ba? Yan.
Yes.
Naglechon yan si Roy.
Tumingin kayo guys para yung video natin tuloy na tuloy.
Yeah. Yes, subscribe nyo si Roy ha. Roy TV Vlog.
Vlog.
Yeah, let's go. So yun guys, dito na magtatapos ang aming vlog. At kung nag-enjoy kayo sa vlog namin ngayon, huwag kalimutan mag-iwan ng isang bagsak na
Like
Comment
and
and
and share.
share!
share!
And don't forget to click subscribe!
Subscribe.
Subscribe!
And click nyo din yung notification bell para always kayong updated sa lahat ng videos na i-upload namin.
Ni-upload namin.
Kasi kung hindi kayo naka-click ng notification bell, hindi yes, hindi ka ma-notify sa ating yan, bagong upload.
Hindi kayo ma-update. Bagong vlog! Upload.
<laughs> Bagong upload natin. So yun lang naman guys. Thank you for watching. See you sa next episode.
See you sa next episode.